Mayong hapon mga idol. Di ataros balay mga idol kay niuli ko mga idol kay nagkaon ko paniudto mga idol. Akong paniudto mga idol hapon na mga idol. Kay gaiyawat man kog pasahero ganiha mga idol nga sakyan ko mga idol, mo nang wala ko ka paniudto og sayo. Nya kar karon wala na may pasahero kaayo, niuli ko kay naniudto mga idol kay dili na makaya ang kagutom mga idol. O akong tricycle mga idol oh. O mubalik na po ko dito sa highway mga idol. Magtuyok-tuyok na po ko dito, mangita na po tag pasahero mga idol. Kay medyo nabusog naman ko mga idol. O karon kay alas kwatro naman, ah, mangita na po tayo dito pasahero mga idol. Kay lisod kayong panahon na karong panahon na mga idol og di gyud ta mangita og pangwarta idol kay perting mahala ning palitonon, hasta bugas perting mahala mga idol. Kay maningkamot gyud ta inig pangitag kwarta mga idol, magtuyok-tuyok ko ron dito mga idol basin dahil naay pasahero mga idol, di ba? Og salamat sa inyong suporta mga idol ha. O God bless.